Po sa nakakuha nito noong December 22 po ito umalis. Sumunod siguro doon sa sasakyan namin kasi laging sa ilalim yan. Halos mga approximately mga 3 km or 4 km ang napuntahan niya. Mabuti naman, napakabait ng nagkuha, ibinigay din sa amin dahil meron siyang ano yung tainga. Yung sa kanila wala daw. Kaya ibinigay naman sa amin. Nagpapasalamat din kami kay Ray at saka kay John Passer na tumulong para mahanap itong pusa namin. Yan po si Garfield. Natutulog na, binitawan uli namin. Sana wag na siyang aalis kasi naanuan siya pag ikinukulong lang. Oh. Nilagyan na namin ng tagging para may telephone number. Jacks lang ang nakalagay. Ayan oh, natutulog na siya. Napakabait ni Garfield. Ayun oh. Maraming maraming salamat lalo na sa tumulong saka doon sa mga passer na nakakuha. Napakabait po ninyo. Inalagaan nyo yung pusa namin. God bless po sa inyong lahat.